Maayong adlaw mga sir. So welcome sa atong YouTube channel Arnie Lumapoy Vlog and then sa atong page na. So may buta sa inyo tanan August 20 na 2023 dito sa atong ESTL folder ni siya. So ni nga guide na to ni alas 2 o alas 5 9 nga guide mo sir. So na may bet ani din mo sir bitwita all draw and then syempre mo pag target rumble. So sa ako malimot mo sir, shout to Press Vlog. So ang oras sa mga followers and then sa mga YouTube community members no. So daog na sa diyang pagbagdukan dito. So paswerte ra na guide mo sir. So naka-subscribe mo. So pwede ra jud kay mo sulod sa community or YCM ha para ma-update sad mo sa gina-update na to dito sir. Okay? So subayan niyo ang guide ni Press Vlog dito unya. Taod-taod or karon ikaw man yun sir ha. So nag-update na po to siya sa iyang guide. So para karong adlaw ha. So based sa atong guide mo sir, 330 alas 2. So natay 33 all. Pero guide per lang tano tungod kay ang nasa iyang tumoy 0 man. So di ta kalas to. So nakapamaris lang, guide per only lang jud ta, 33 all. Okay, and then alas 5 486. So sayang kay 046 akong gikuha ana man sir no sa atong guide dito. Check lang niyo sir. So hits ra dito sir no. So nara jud ta siya dito. So mani pitok-pitok man. Okay, so kana. And then 409 kuha gyapon siya sa BG guide na to. So check lang niyo to ang guide kagapon. Ha, August 19. Natawa lang dito mga sir. So pagka alas 5 kay sipyat gyapon ko pagkuha dito mga sir no. So 641 akong gi-pick up. So dikit ra to siya to 864. So paswerte lang gyud mo sir. So based sa tong BG. So hits ito ang 486 o 409. Pero natin 49 all kaganyan no sa main lag. So 149 lang ako ah. <laughs> Sindikit pa dyan ang 0, no? Sindikit pa dyan ito ang 1. 149 man to. So, wa gyapon tagi sa tawag ani. Iswerte, no? Nara sa tong guide, hit sa tong guide, pero di mo itong gibet. So, okay? Or gi-pick up. So, yung ana lang dyan ang guide mo, sir, no? Paswerte lang yun. So, check lang niyo kagahapon na ito nga guide. So, para makita niyo dito, ha? So, karon mga sir guide, dito sa to ang guide para karong adlaw. So, SP number gahapon mo, sir, pwede ra jud kayo ito balikan katong kagahapon ako nga usa, ha. So, kung dili ta magsubay sa alas 5, pwede pa to siya. Okay, so dili ta. Palihog sa tag-share din na on, sir. Ay makalimot pag-share sa atong live para ma-share na to atong guide, ha. Palihog tag-share din ha. Swerte lang yun. So, lihatag na to ang guide sa excuse me.
So sayang kayo akong 064 sa community da. <laughs> I-slidean sa 486, sa 409 na sa pagka alas 9. So, tangin niyo yung live ni Press Vlog mga sir ha. Live. Subayan niya ang guide pala. So, nag-update naman to siya. So, basin mo notify din ha. Subayan lang niya palihog. So, kasi mangita mo sa kuha na to ha. Sa live, wa to sa iyang guide kagahapon, sa iyang community. Makita to sa mga ni-join sa iyang community or YCM. So, gusto mo mo join sa YCM niya, so click lang yung join button mga sir ha. So, dirita. 3D NSTL. Ako sa ni sulat daan kay para dire-diretso na. Excuse me. Ay, nako. Dukta ko guys. Dali, dali. Okay man sir, gisulat na nako daan para dire-diretso na ta. Okay, base sa guide sa 4091 sir. So, natay plastada na nga 494, 507, 169. So, sa tulo ka plastada na mga sir, na may ganahan din ha mga sir, so respetari lang. So, pwede gyapon mo diri mo, vertical man to ni horizontal, pataas ta. Okay, or paubos. 451, 906, 479. Okay? So, akong 49 ganiha, 149 og 749 ako ah. So, base diri sa 451 mo, sir. So, dalo niyang 4. Mirror sa 5 kay 0 kay 5, syndicate sa 0 kay 1. Pwede. 906 1, sir. Geto sa 0 og 9. Sa silbi, gisyndicate niya 9. So, mo nang 6. 479. So, mo na siya, sir. Geto sa 4 og 9. Pwede. Silbi kaning 7, gisyndicate niya ang 4. So, pwede gyapon. So, basin na may bet din naman, sir. Sample mo, uncle ta, sir. So, sample lang nato, sir, mag lowest number ta. Sample mo, sir, lowest number. So, pwede bitbiton ang 4, 0, and 1. Ha? Ubos-ubos naman siya nga numero. Ha? 401, di ba ka ha? Ang 405. Kana, ubos-ubos pa na. So, mo 6 ta, taas na na siya. Di ba? So, base na sa itong guide mo, sir.
So based sa atong guide diri maka-S ka ta diri sa 75 no. So kuha ra siya diri 765. So other diri nga S ka man sir, pwede gyapon mo mag 9, 0 and 1, ha? Or 109. Oh my God. Ano na lang na. Makuan po na siya. Okay? Pwede gyapon mo mga man sir mag 109 o di ba ka 4, 5 and 6. Okay mga sir, copy.
Bugat mo gani oh.
So based sa atong last two diri sa 75 na to, naatay 765 din ha.
Kuan na yang kani ba?
Copy mga sir. Base din na maghatag kog waiting for mga sir nga 7997. Okay? So nabit pa mari sa 7997, parisin niyo sir. Based sa atong guide diri, natay plastada nga 4, 7 and 9. Okay? Pwede mag 079, 679. Okay, syempre double niya na din ha.
Charge ka?
979. Oh. Syempre partner niyo man sa inyo, kalimti ang 779 ha.
Ay ba?
So kung unsay bet niyo tanan niyo pamaris ana, parisin niyo. Ug masubit ta diri sa alas 5 mga sir kay nagpakita diri ang okay ang 973 ug ang 179. Yes back. Okay, 973, 179. Ug kani 4, 7 and 9. Pero missing man diri mo sir ang 238. 238. Pwede ra gyapon na niyo pares diri, ha? 279, 879 SK, diba? O di ba ka 379? Copy, so 597 lang ako. So 5 akong pamaris anong 5 man. Meron lang nako ang 0. Copy mo sir, kana ako ah. Ug mo kita ng 01, 197. So kana lang sir. Copy na. So waiting for na ha, 7997. So naka-remember mo itong niyaging adlaw, di ba nakagawas ang 512? 512 ba? Kuha ko masayop. O 512. 512 ba? 512 ba ito sa niyaging adlaw day?
1, 2.
512 niya tag waiting for ani nga 4664 064 ako ah. So 8 day dapat ato pamaris. So nilusot atong waiting for ato. 1 2 3 4. Okay ka na? So proceed ta sir, na ta maglangay kay murag taas-taas na 8 minutes na ha. So dirita sa to ang double pair. H. So based sa tong double mo sir kay naatay 8 8 9 9 0 0. Di man maigo 4 4. Napayupat. 4 4 8 8 9 9 og 0 0. Copy mo sir. Gikuha na nako ang 7 7 ug ang 1 2 3. 3 3 1 1. Wa na nako nagyapil kay pito na kabuok. Ikuha nako ang 7 7 3 3 ug 1 1. So ana lang akong pilion 4 4 8 8 9 9 ug 0 0. Pwede na niyo combine mo sir. So base diri sa 8 4, nakagawas ang 486 no alas 5. Pwede ra jud mo matanga-tanga na niya mga sir, ha? Base sa 99, so 409 nakagawas na. Diba? So ana. So na may pwede pares ana. Pwede na ninyo trayuhan mo sir. Asa mo bet og trayo din ha. Pero bet kog trayo ganahan ko ani diri sa 4 4. Okay? So akong ibeta na din na mga sir kay dirita. Atangan na to ang 90 49. Nagawas man tong 394 no, 339. Pwede po sa 49. Pero natay plaster diri no, 494 mga sir. Sa tong guide. So kanila ako ah. Si 909. Nakagawas ba sa 909 day?
Oo, ang
Aris ba? Aris back din no?
resbak man diay ni 904.
Okay. 909 man ata to nakagawas. 090 900 ba to? Ana lang. 909 og C4.
09 090.
Ha? 090 day? Ah, so 900. So, anang duha mo, sir? Ha? So, ana lang duha.
Resbak man gud na ron.
Mana rest back. Katong gisample na akong amot ng double nga.
904 man diay no gawas man diay na.
Motong nilusot ang double noon. Joker kaya. Okay, man sir, kana. Double pair na to, ha? Proceed ta. Okay, so dito, man sir, proceed ta. So, dito sa ato ang lang kuan kaayo siya. SK ta. Base sa SK man sir, dili ta maka-SK. Mag 657 ta. Okay? So, man SK na to. Base sa atong guide diri, pwede ta mag 109 456 mga sir. So, ana. Pero kung ay magpensa, so pwede na to bitbiton si 109. Okay? So, 657 akong ibet nga SK ha. Okay, so dili ta. Ata maglangan, magtaas-taas ng oras. Taas na yung oras. Karon po kabantay da.
2 minutes na. So dito sa 1551, namit pamari sa imo sir, pari sila niyo palihog ha. So namoy guide diri oh, 15 all. Ha, 451, di ba ka 051. Copy mo sir? So 51 all din na, namit pamari sa 51 na to, pari sila na niyo tong 51 din na ha. Okay, so ibet na ko din naman sir kay si 915 ta. Syndicate lang ta mga sir. So kana. Siyempre ang ibet na to ha, kana maguna. Ay, so makalimot pag target rumble ulit mga sir. Kay guys, mabalian ta, makabawi pa ta. Copy? Kung dili ninyo bet ako ang gihatag na kombi din ha, pare sila niyo palihog. O di ba ka ha, double ninyo. Nga naman. 15 all ra magyapon ta. Miskan tag tay 55 ug 11 sa ato ang double pair ganiha. Okay, copy? So ito sir. Dito sa ato ang
Kana ko. Balik man na yung resulta. Balik.
Oh, dito sa itong 9669. 969, 9669 man sir, natay daan din na nga 169 nga plastada. Ha? So, kung ibet lang din na man sir kay si Omerta, Muresback ta 4 496 196, code niya 296, mirror lang ta 596. Copy? Target rumble palihog. Bet mo double niya, pwede ra jud kay mo double na niya sir ha, natay 99 oh. Okay? So dito sa to ang 7557. Mamalihog kog share mo sir ha, makalimutan tayo pag-share din ha. Para ma-share na to atong guide. So parisi lang din atong guide mo sir, di ba copy ka mo na sa atong guide ha. Naamoy nindot ipares sana din ha, or basin mo gito 40 all din ha. Okay? So mag 407 na na, 406 tuwad rin na niya, mura bebes na ako ganiha. 7557 na to on sir, para ko share din na on sir ha. Namit pamaris na naman sir, parisi lang ninyo palihog. Okay? 1 9 na 6. O na tong SK na to. So kanila nga to on sir, si 1 7 5. Okay? Target rumble palihog na natay daan nga kombi din na 507. Copy? So dito sa tong SP. Ano sa man, no? Okay, SP tawon sir.
Mata na ko kay tulog na ko.
Palihog kog share mo sir para ma-share na to tong guide palihog. Palihog lang to sa tong ads na sir ha. Pwede na join sa tong community mo sir, click mo sa join button para ma-update mo sa tong kombi din ha nga kina-update ha. So, pepper makasulti ta din ha. Bawi ra kayo ng 99 pesos niyo sir. Okay, laban lang yapon taon sir. So, dito sa ato ang SP. Palihog sa tag share din na ha.
Okay, SP number to sir kay tay 170. Target rumble palihog. Okay, so kana. So kana lang, so except na ko mga sir. Thank you, thank you kayo. Hope mo naman napilian. Kung dili ninyo bet akong guide rin sir. So nara ko ang gi-pick up 170. So pwede gyud po mo mag 670 ana mga sir. Meron sa 1 kay 6. Okay? 670 pwede ra kayo mga sir. Happy? Sa kana lang. Di ba ka adjust mo diri no? Pwede mo mag 160. Bit-biton niyo ang 0. 100. Copy mga sir. Sige, except na ko maglangay. Thank you, thank you kayo. Mamalihog kog share ha. Check niyo itong gagapon nga guide para sa atong caption din na palihog. And then, subayan niyo ang guide ni Press Vlog sir. So, basta makaswerte na sad pod mo karon sa iyang guide. So, salamat sa usab. Salamat, salamat sa lahat naka-subscribe og naka-join sa atong community. So, pwede ra jud kay mo din na mo try mga sir, no? And then, naka-follow and naka-share sa to ang live karon para ma-share na to tong guys sa atong FB page. Pag tayo share mga sir and then follow. Bye bye mga sir. Syempre, ay mo kalimot pag like to support. Salamat, salamat.